Pre, bibili kami ng hito rito sa C six, pre. Di ba ito yung ayaw mo, pre? Bibili kami yung ano, para makatikim ka naman, pre, ng ano, hito rito. Masarap kaya ito, pre. Huh? Kakaiba to doon sa Abuyog yung binibili natin. Pre, pare Kim, dito ba gusto mo, pre? Ano, dami, oh.
Baka ma eh, sige, pwede. Baka mamalingat tayo eh.
Oh no!
Malingat tayo, puta, ubos eh.
Dali ka ngayon.